Sa mga airfield ng Luzon. Pinalakas ng mga tauhan ng US Royal Marine ang puwersa ng USAFFE.
Mamaya kuhanin ko.
Ngunit nang dumating ang ika-8 ng Disyembre 1941, binomba ng mga Hapones ang Pearl Harbor sa Guam at nauntol ang paghahanda sa kasarinlan ng bansa. Halos naging sabay-sabay ang pagbombang ginawa ng puwersang Hapones sa iba't ibang bahagi ng bansa. Dahil dito, umurong ang USAFFE sa Bataan at Corregidor kasama ang ilang pinuno ng bansa tulad ni Manuel Quezon, Sergio Osmeña at Jose Abad Santos.
Bataan Day! Ayan.
Ito ang nagbigay daan sa pagkasakop ng Bataan sa malaking kilos ng bansa.
Mga extra. Haba din pala, oh. Eh, ang cute. Ayan, celebration ng Bataan Day po ito. Ay, ang cute nito. Ang cute nito. Mukhang magaganda eh. Ay, ang ganda rin pala nung likod nun, no? Ayan, celebration ng Bataan Day. Ang gaganda ng mga float. Ito, oh. Napaka-historical ng float nila ngayon, eh. Ay!
Ay! Ay! Ang galing nila! Ayan, celebration po ng Bataan Day. Meron po silang dramatized na ano. Ayan, ang gaganda po ng mga float nila, mga kaibigan. Ay, ano ba yan? <laughs> Na ano ko sa... Ay, ang ganda nito. Ayan oh. Talagang pinagkagastusan nila to oh. Yung mga float-float nila, kakatuwa. This one. Ay, ang gaganda. Patok.
In World War II. Filipino military officer. Vicente Lim, 1888 to 1944, was a distinguished Filipino military officer and one of the prominent figures in the resistance against Japanese occupation during World War II. Born in Manila, Lim's early military career led him to the United States.
Ay, ang ganda. Talagang nag-effort. <laughs> Talagang pinagkagastusan pala, ano? Ay, ang ganda. Sis, ginigitna ko, na-upload ko sa... Ayan, Bataan Day po ito.
Ay, sorry. Lamor.